Leader ng mataas na kapulungan ng Kongreso para doon sa kanilang mga naging accomplishment and then analysis sa ilang mga issue, mga developments dito sa ating bansa. Atin hong tinutukoy, Senate President Chiz Escudero na makakapanayam ho natin via Zoom. Magandang hapon po, Senate President Escudero.
Sally, magandang hapon sa iyo, sa ating mga taga-subaybay. Magandang hapon din po. Hanggang 2:30 tayo, Sally.
Yes, sir. Hanggang 2:30.
Yeah, okay.
<laughs> Okay, sir, talagang inunahan niyo na ako, ha? Anyway, sir, maaga ngayon na nag-adjourn ang session ng Kongreso dahil nga dito sa filing ng Certificate of Candidacy.
<laughs>
Satisfied ka po ba sa naging accomplishment ng Senate under your leadership bago kayo nag-adjourn?
Well, ang naging accomplishment ng Senate, oo, Sally, pero hindi ko sasabihin under my leadership. Dahil yan sa trabahong binigay, binuhos at ginugol ng lahat ng miyembro ng Senado. Ang sagot ko ay oo. Dahil sa loob ng mahigit kumulang 100 araw mula nung ako'y naging tagapangulo ng Senado, ang naipasa namin sa batas ay 6 na at ang nasa palasyo na para ischedule ang pagpirma ng Pangulo ay nasa 7. Ang iba'y nasa preparasyon na sa Bicameral Conference Committee level, 2 yon. At ang ilan ay nasa plenaryo na ng Senado.
At kahit, sir, magiging abala na yung ilan yung mga kasamahan ng mga senador sa pagsusulong ng kanilang kandidatura bilang mga re-electionist senator, are you confident na hindi yun naman maapektuhan ang trabaho ng Senado?
Oo, Sally, dahil ngayon higit kailan pa man.